Has started.
Ayan mga katropa, magandang umaga po sa ating lahat.
Unlabeled button. Double tap to activate. Labels available. Use tap with three fingers to view.
Pag-uusapan natin during po sa kaibigan o kaklase na nag-transfer. Isang araw, December 3 or December, tama po, December 3, 2023. Sabi po sa akin ni Rain, yung classmate ko po na nag-transfer, sorry Kuya Gab, lilipat na ako ng ibang school, hindi na ako mag-aaral sa SIST. Sabi niya po sa akin. Sabi ko naman sa kanya, bakit? Kako. Ay ang sabi niya, family problem daw, sabi niya po sa akin. During that time, nung sinabi niya sa akin yun, tas flag ceremony noon sa school, Lunes, December 4, umiiyak na po ako nun dahil lang sa, syempre po, na-miss ko siya. Ganun po kasi, pag yung kaibigan niyo po ay nagpaalam sa inyo na magta-transfer, iiyak at iiyak po talaga kayo dahil doon. Kaya po, ngayon, malungkot pero panatag. Andyan pa naman yung iba kong mga classmate. Sabi ko pong ganun sa kanya, wala na kaming katulong sa TLE, sa groupings. Kaya, payo ko po sa inyo, imagine niyo na lang na nandyan siya sa inyo. Kasi di habang buhay kasama niyo yan eh. Pero kayamanan natin sila. Ang kaibigan po kasi, kung kinakailangan, na nandiyan lang po. Kayamanan natin yan. Di po lahat ng mga kaibigan sa mundo kasama natin sa lahat ng oras. Kasama din natin sila sa lahat ng gawain sa eskwelahan, gawain sa trabaho, o ano man. Sana po makatulong yung payo ko at gayon din sa mga taong syempre sabihin na po natin walang kaibigan, walang kausap at kasama. Yun po.
Payo ko lang po sa inyo, sana ano po, madinggin nyo po. Syempre, para sa akin talaga, siya lang yung naging classmate ko nung grade 2 ako. 10 years old po ako nung makilala ko si Rain, and then 7 years old naman po siya nung makilala ko siya. Bale ngayon, sa tagal namin hindi nagkita nung 2016, 2024 o 2023, nakapagkita na po kami. August 29, 2024, nagkita pa po kami. August 29, 2023, nagkita po kami ni Rain nung Martes ng umaga. Bali, 2016 to 2023, 9 years or 8 years po kaming hindi nagkita. Namimiss po namin kasi yun. Sa madaling salita po, matagal na po kaming magkaklase. Pero nakapagkita naman po kami ng grade 9. Nagkasama pa po kami. Tapos, tuwing recess namin, magkasabay pa po kami kumain. So, sa mga magkaibigan po na ganitong edad na 10 years old or 7 years old, magkikita din po kayo. Shout out din po pala kay Zoe Murakomi. Hindi ko pa siya subscriber, pero follower ko po siya sa Facebook. Shout out din po kay Mizi. Subscriber ko po siya. Yan, Mizi, kung nakikinig ka, ano, manonotify itong video na to sa notification.